Good morning, everybody. Ayan, gisahin muna natin yung kanin. Para magisa lang tayo ng kanin na sinangag. Pero pepper lang nilagay ko dyan para panglasa lang ng kanin. Tapos in-in muna natin, okay? Ayan, gisa-gisa. Maganda ang bigas nila dito eh, kasi mabilog mo kasi siya.
Konti lang lagay niyo ng haluin. Haluin nyo lang, haluin hanggang
Ang likot ng kawali ko. Ha?
Ayan, nahalo na. After ng pagkahalo, ano natin. Bilog natin. Lagyan natin ng egg. Butter kasi nilalagay ko eh. Kapag nagluto ako ng obento ni Aska. Lagyan natin ng butter. Ayan na, ganyan na siya. Magpati tayo ng itlog. Ngayon, idahan-dahan natin ang lunodin. O, diba? Omelette rice. Pagtuna, ato sana paggahion. Tigasin natin bago natin ibukod. Parang tamagoyaki lang. Kaso omelette siya. Diba? Mahina lang apoy ko ang ginawa ko. Pag mag-omelette ka, ang dami mo talaga magamit na kawali. At saka ano, request niya to eh. Magluto daw ako. Hindi pa daw siya nakabaon ng omelette. So, edi gawin.
Wala pa. Hindi pa natin pwedeng itupi eh kasi hindi pa siya matigas. Ang itlog, hindi pa matigas. Ayan. Pero mahirap mag-video nito na itupi. Kaya, nang madurog. O, diba? Ayan. Hindi ko na ano, ang hirap mag-video mag-isa. O, diba? Hindi ko kinabit yung ano eh. Ang hirap magbaliktad. Kaya ang ginawa ko, kinamay ko na lang eh. Para hindi naman siya mainit kasi dangdang lang naman. Mahinahon lang kasi luto na yung kanin. Yung itlog lang yung pinatigas natin. Diba? So, ayan. Mamaya, hiwain ko na lang siya. Try ko hiwain. Ayan na siya. Yan lang yung side dish niya. O, diba? Isang piraso lang yung nilagay ko. Tapos, ayan na, ayan, ayan, isang piraso lang. Tapos, na yung karage. O, diba? Ayan, yung maliliit lang yan, o. Ayan. Tapos, ito yung bowl. Tapos, o, diba? Kaperanggot lang. Ayan na siya, guys. Yung omelette. Pwede na kasi walang ulam dyan, kaya pa isa-isa lang nilagay ko. Ang hirap naman na walang ulam.
So, ayan na nga siya. Ayan, nasunog yung ano ko. Dahan-dahan, tas binilisan ko ng ano. Pero okay na yan. O, diba? Ayan na siya, ready. Ayan, ito naman yung ano ko. Chicken drumstick ba yun? Ano yung tawag nun ay? Ayan, binabad ko na yun. Tinimplahan ko na kagabi yung chicken. Tapos ngayong umaga ko na nilagyan ng itlog, harina, cornstarch. Tapos ayan, hindi ko na nilagyan ng ano kasi may lasa na yung ano ko, gimarinate ko ng lemon, pepper at saka asin. O, diba? Tapos nilagyan ko ng paprika. So ayan na, durog, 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 durog. O. Ayan. Ang hirap mag-video ng ano. Nalikot-likot yung ano ko. O, diba? Saan ka pa niyan? Chicken lollipop pala tawag. O, o, diba? O, ayan na siya, ready na ready. So, I will massage-massage muna sa kuan, sa harina and the itlog and the over there because you know what. So, oh, ayan na. Ang aking chicken drumstick. Isang piraso lang baon ni Aska. Hindi pwedeng madami kasi may buto. Bawal yung maraming buto. Eh, gusto daw niya maglagay eh. Gusto daw niya magbaon ng konti pa, isa-isa lang. Nag-request siya ng omelette tapos karaage daw or chicken ang i-partner. O, di nagbabad ako kagabi. O, diba? Ayan, so maglunod-lunod na ta. Kay wala na oras. Sus mo, resep. Tapos na yung omelette ko. Tapos na, lahat yan na lang. Ayan. Ikot-ikot muna. Dalawang piraso lang niluto ko. Pero isa lang pinabaon ko. O, maglunod-lunod na tayo. Ayan. O, diba, buti hindi ko natapon yung kawali kong maliit. Kasi umitim na siya dahil sa kapaprito-prito. Ayan. Tapos bali-bali-bali. Ikot. Yan na lang inaantay ko. Kasi luto na yung iba. Inilagay ko na dyan french fries at saka yung karaage, yung ano, binabad ko isang ano. Tapos nilagyan ko lang ng french fries. O, di. Bye-bye! Thank you, everybody! Mwah!